Kada biyahe mo eh, ang sakit sa katawan.
Oo nga. Kaya, tapos sumakit sa gulong.
<laughs> Grabe ang kayang, oh. So ito yung panibago na naman natin naka-schedule na alignment ngayon. Araw ng Linggo, ito yung alignment natin, kulong-kulong na mabigat. Mabigat daw yung alignment. So ito, napagdesisyon na naman natin na i-align ngayong Linggo. Mamaya, pag natapos to, may align natin. Kayo, sakay tayong lahat dito. Para matesting natin.
Lalo, mabigat yung mga yan, merienda na merienda. Oo, merienda na.
Ay, merienda na.
Oo, nakaupo na po eh. Nagmerienda na naman.
Ang hirap naman kasing manood.
Para matuto daw po din pag kuwan.
Oo, ah.
Oo, paglaki. Mag-aral muna.
Vlog natin, boss, ah. Okay. Meron tayong align dito, panibago. Ano yung nararamdaman natin, bossing?
Mabigat sa kuwan, kanan. <clears throat> Maksay pa sa gulong.
<laughs> Ilang buwan yung gulong natin?
5 buwan.
Ah, 5 buwan yung gulong sa likod.
Likod.
Ah, Sa side wheel.
Sa sidecar. Side wheel.
Okay. Sa likod kasi, yung 5 months, medyo malapit na tayo sa minimum. Pero dito sa side wheel kasi, doon tayo ano eh, doon tayo may pagdududa ng malaki sa side wheel. Kasi ang side wheel yan, nasa isang taon pataas yan eh. So, ayan. So, nakita natin dito ay malikod yung pagkakalagay na naman ng gulong sa side wheel. At saka, yung pagkakalagay ng side wheel, hindi nag-balance dito sa carrier, dito sa kulong-kulong. Masyado siyang malikod. Ayan, oh. So, pag nagkarga kayo, nagkarga sila, lahat ng bigat napupunta dito sa harapan. Ayan. So, ito, same, same, same process pa rin tayo. Pagtatanggalin na naman natin to lahat. Pati dito mababago to. Itong parte na to. So, makikita natin mamaya kung makukuha ba natin yung gusto ni sir na alignment. Nakita rin natin tong nakalagay na lalagyan sa may center guide sa baba. So, pinatibay na rin natin, dinoblihan na rin natin. Saka natin winilding yung lalagyan para naman mas matibay siya kumpara sa dati.
Napag-alaman natin na nare-align na rin pala ito dati. So, ayun pa rin, hindi pa rin nabago yung gustong gaan sa manubela ni Bossing. Kaya ito, nagdesisyon siyang pumunta na lang sa atin para iayos yung alignment. Ang nakakapanghinayang lang kasi doon, gumastos na siya sa una at pangalawang align. So, medyo namahalan na siya sa align dahil nga dalawang beses na siya dati. Tapos pangatlo pa tayo, madadagdagan na naman yung bayad niya ngayon. So medyo napamahal siya doon sa alignment pa lang, medyo namahalan na siya sa pinagawa niyang kulong-kulong.
Oh my God! Wow!
Mamaya, pag natapos to, may align natin. Kayo, sakay tayong lahat dito. Para matesting natin.
Lalo, mabigat yung mga yan, merienda na merienda.
Ay, merienda na.
Oo, nakaupo lang po eh. Nagmerienda na naman
Ang hirap naman kasing manood.
<laughs> Ang galing! Ang galing!
So dito na i-adjust na natin para yung lalagyan ng gulong. Pati na rin yung gulong, na-adjust na rin natin. So dito siya nanggaling, ayan. Siguro ang diferensya niya nasa 8 pulgada yung diferensya niya pagkaabante. So napakalaki yun na yon para dun sa alignment na yan. So dito makikita natin na medyo nagbalance na rin yung pagkakalagay ng gulong sa may kulong-kulong, ayan. Yan, medyo gumitna na siya. So okay na yan, okay na yan, sukat na yan. Ito na yung bali pinakamagandang sukat para dyan kasi mahaba itong kulong-kulong niya, nasa 60 pulgada. So ito yung pinanggalingan, ayan. Ayan siya. So napakalaki na yon. So ang maayos na lang natin dito naman sa may motor mamaya. Iayos natin yan. Naayos na rin yung pagkakalagay dati ng gulong niya kasi yung dating gulong niya, yung pagkakapwesto, medyo mabuka na kasi sa harapan yung dati pa niya. So pati ito naayos na rin. Kung makikita dito sa may kabila, medyo tabingi na yung lalagyan. So hinabol natin yung direction ng gulong kaya tumabingi yung lalagyan. Pero okay na yan, wala nang problema doon. Sasamantalahin na rin natin ang pagkakataong ito para magpasalamat sa ating mga bagong followers. Ayan, sa mga hindi po bumibitaw na sumusuporta sa page na to, maraming maraming salamat po. Sana po ay pagpatuloy nyo pa yung pagsuporta. Nais ko rin pong sabihin na yung mga o kaya sa mga bago pa lang magpa-align, yung pong tinatanggap natin na align na ganyan, may 2 linggo po tayong warranty dyan. Nagbibigay po tayo ng warranty kasi wala naman tayong, wala namang perfecto, nagkakamali din tayo. So yan. So meron naman tayong 2 linggong warranty. So pwede nyong pakiramdaman muna at pagkatapos nun at may naramdaman kayo within 2 weeks, pwede nyong ibalik.
Magiging priority po namin yan, yung nagawa namin na ayusin ulit. Dito, sinusukat na namin yung alignment, yung pagpapantay ng gulong sa may side wheel at gulong sa may motor. So, inaayos na lang namin at pag napagpantay na natin to, pwede na nating simulang idikit yung mga lalagyan. Fast forward na natin para okay na, patapos na tayo. Ito na. Ikakabit na natin yung motor. Mabigat yung kargada, makikita kung ano, kung okay na siya. Sakay kayong lahat doon. Sakay tayo pala. Tara. Ano? Okay na?
Okay.
Ayos?
Ay, parang hindi matatanggal na.
Ayos yung align niya, kuya. Ayos.
O, nasa harapan pa tayong lahat.
Yung align niya.
So, ayun. Isa na naman. Mission accomplished.
Oo,
Ano, bossing? Ayos?
Ayos.
Thank you, boss, ah. Yan, isa na naman satisfied customer natin.
Naging ayos, pare.